Today, pag-usapan po natin, ano nga ba yung difference ng RFO and pre-selling. So, pag sinabi kasing RFO, ready for occupancy na po yung mga unit. So, kung nagmamadali kang lumipat and you're ready to move in, then I suggest go for RFO units. Pero kung hindi ka naman nagmamadaling lumipat and you have the time, then go for pre-selling units like the Park at Lipa. So, mostly kasi lupa pa lang siya katulad nito. Nag-start pa lang i-develop ni developer yung property. Pero bakit nga bang dami kumukuha ng mga pre-selling properties? Kasi po, ang common answer dyan is mas mura po yung property kapag pre-selling. So, for example na lang po is this property, yung mga nauna pong nag-avail, nag-start po sila at 2.6 million. And after 1 year, 3.1 million na po yung value ng mga property nila. Kaya kung gusto mong kumuha din ng pre-selling property katulad nito, just message me and pa-schedule ka na po ng site viewing.